Matapang ang sinabi ni DOJ Secretary Boying Remulla. It should not be weaponized. Isang linya, pero mabigat ang mensahe. Ibig sabihin, ang batas at hustisya ay hindi dapat gamitin laban sa mga taong nagsisilbi ng tapat sa bayan, lalo na sa mga lider na ang layunin ay kaunlaran at kaayusan, gaya ng dating Administrasyong Duterte. Sa panahon ngayon kung saan ang politika ay madalas ginagamit para manira, pinapaalala ni Remulla na ang trabaho ng DOJ ay magpatupad ng batas, hindi mamulitika. Tuloy-tuloy ang relationship, sabi pa niya, at magpapatuloy daw ang mga refinement para mas mapabilis at mapatatag ang proseso ng hustisya. Hindi ito simpleng pahayag, ito'y posisyon. Isang deklarasyon na handa silang tumindig para sa patas na sistema, hindi para sa pansariling interes. Kung tutuusin, ganito rin ang mensaheng paulit-ulit nating narinig noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Ang katarungan ay dapat para sa masa, hindi para sa iilan. Kaya sa sinabi ni Remulla na it should not be weaponized, malinaw. Ayaw niyang gamitin ang batas bilang sandata ng politika. Ang batas para sa kanya ay dapat sandigan ng katotohanan, hindi sandata ng kapangyarihan.
Hanap dyan ay ang DOJ. Ito yung mga salary grade below 27. Ito yung mga pwedeng usigin ng DOJ. Kaya tuloy-tuloy ang relationship na to. Tuloy-tuloy ito at marahil ay gagawan pa ng ibang refinement para mas mabilis ang proseso.
Sir, isa din po sa dadatnan niyo doon ay yung committee report po ng House on the confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Marahil, nandiyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ng mga report na yan. At bubuklatin natin, pag-aaralan, at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Mga may hawak at yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yun bago tayo dumating.
Kailan po kayo magsisimula as ombudsman?
Meron pa akong mga inaayos dito. Kakausapin ko na yung mga tao doon. Pero officially, malamang Friday. Officially.
Eh, sino po naman kaya
Pero manunumpa na ako by Thursday. Ayun ang balak.
ang magiging acting secretary ng DOJ?
Napagkasunduan na kanina nung ako'y nasa Malacanang, nakausap ko na Presidente, Undersecretary Vida will step in as officer in charge or acting secretary.
Sir, you spoke to the President. Ano po, sir, yung mga instructions na binigay po niya sa inyo?
Sabi niya, yung accountability of public officers, pangalagaan mo talaga. At hinahanap ng taong bayan yan. At ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap kong trabaho eh. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya. Kaya nagkasundo naman kami dyan sa bagay na yan. At marami pang iba na kinakailangan gampanan para mapabuti natin ang takbo ng ating bansa.
Sir, nung nag-a-apply pa lang po kayo bilang ombudsman, marami na po mga kritiko, may nagsasalita. Senator Imee Marcos is saying na pag kayo raw po ay naupo, eh, asahan na raw po ang mga kaso laban daw po sa mga Duterte at sa mga alyado nito.
Alam niyo, nung naging DOJ Secretary ako, ang unang-una kong tinanggal, weaponization ng batas. And it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya wala tayong sisinuhin dito.
Sir, yung DOJ policy na evaluate muna ang kaso file to weed out yung mga nuisance cases, will you be adopting the same sa ombudsman po sa
Siyempre, dapat taasan ang standard. Sabi ko nga, dapat mawala yung weaponization ng office. Dapat dyan talaga, hanapan ng ebidensya at yung ebidensya matibay. Para pag final na, ang idea natin dito iba yan, no? Actually, hindi naman iba. Alam to ng lahat ng abogado. Pag kumpleto ka sa ebidensya at ang kaso ay nakamada nyo na kung paano gagampanan ng kaso, kung paano ihaharap sa husgado, ang gusto natin mag-continuous trial para mabilis. At iisiyan natin ang taktika ay susubukan natin maibsan, mabawasan yung mga taktika ng pagdidelay ng kaso. Kasi ang nagiging tendency ng marami, i-delay yung kaso, sabay sasabihin, they were denied the right to a speedy trial. Hindi ho pwede yan. Dapat dito talaga yung benchmarking ng lahat ay magawa para bilisan natin ang trial ng kaso. Ayusin ang ebidensya para tuloy-tuloy ang takbo. And ano yan, pwede naman kausapin dyan ng ano eh, makikipag-dialogue ako dyan sa Sandiganbayan para magkasundo naman sa bagay na ito. Kasi nga, ang justice system, dalawa yan eh, hindi naman DOJ lang yan o ombudsman eh. Ang isang parte niyan talaga ang court system. Kaya pag-uusapan namin yan para hindi na manaig ang mga taktika para humaba na humaba ang mga kaso.
Marami po kayong unfinished task na iwanan sa DOJ. What will happen?
Tiwala naman tayo na nasimulan na natin ang dapat magampanan ng DOJ. Nandun na tayo sa direksyon na yan. Kaya Wala naman, hindi ako natatakot na iwan ang DOJ na nandun pa yung mga trabahong kailangan gampanan. Pero, siyempre, ito talaga yung 3 taon kong ginagawa na araw-araw. So, mag-a-adjust pa tayo. Mag-a-adjust.
Sir, meron ka bang mga list of names na nirecommend sa Pangulo na pwedeng pumalit sa'yo bilang Secretary of Justice?
Hindi pa namin napag-uusapan yung una muna yung officer in charge. Yung officer in charge or acting secretary pagdating ng Biyernes.
Sir, not necessarily related sa ghost projects, pero is there any government agency that you think that the ombudsman should pay special attention to?
Hindi, ano ito eh, buong gobyerno to eh. The whole government system is the purpose by which this office was put up by the framers of the Constitution is to make all public officers accountable. So every branch of government comes in. Kaya wala tayong special ano rito, lahat talaga ay we should live it by the code of ethics, ethical standards, at lahat ng mga batas natin dapat sinusundan talaga. Kagaya ng sinusumpaan natin tuwing tayo nag-a-assume ng office.
Sir, nung una po kayong umapak dito sa DOJ, sa una po nating interview, dinescribe niyo po yung DOJ na masalimuot, yung mga problemang dinatnan niyo po sa sistema. How are you leaving the DOJ now?
Well, hopefully that we've set the right direction for it. Marami tayo na bago na dating gawi na hindi. At, pero ganun pa rin eh. Ang justice system, laging catch up yan. The deadline is always yesterday. Yun ang sinasabi ko lagi. Kaya there's always a sense of urgency with what we do here in the office. That's why we go to work every day. Basta health permitting, we're here every day para gampanan lahat ng kinakailangan gampanan. Kasi nga marami tayong backlog. The backlog is always there to address. Ganun din sa ombudsman. I think that that's also the same rule applies to the ombudsman's office.
Sir, will there be changes to the policy ng lifestyle changes ng public official?
Lifestyle checks.
Yes.
Oh, kasama yan, kasama yan. May mga batas na lumalabas talagang mahalaga. Yung ano, yung civil forfeiture law, yung forfeiture law natin na soldier na magpa-file. Yan, pwede kausapin ng soldier para mabilis ang coordination with the ombudsman. Marami talaga yan na pwedeng gawin ang opisina ng ombudsman. And it has to be a working, running ombudsman's office. Yun talaga yung goal natin dito.
Sir, yung mga SALN, ito po ba isa sa publiko na?
Ano yan? Dapat lang. Pero meron tayong data privacy law, meron tayong pangingatan, wala tayong karapatang matatrample upon, no, na ating ma-violate. Kaya we will lalagay tayo ng guidelines lang sa pag-release ng SALN. And basically, unang-una ayaw natin yung subject ng data privacy law, dapat igalang natin lahat yan. At pangalawa, hindi dapat maging risk yan sa mga tao na i-release mo information. Kasi baka mamaya talagang naglahad talaga ng figures yung tao, ang isang opisyal, marami siyang cash. Baka makidnap pag nilabas natin lahat yan. At ang siguro isa pang bagay na dapat tingnan natin, yung sharing ng information. Ano ba purpose? Ba't kinukuha ang SALN? Kung ito ay investigative journalism, sana naman i-share ang findings. Exactly all the findings should be shared with the Office of the Ombudsman also. Para naman, not left in a lurch, not left in a void ang Office of the Ombudsman. Makinabang din naman. Sa pag-release ng information, we get information back also.
Sir, you mentioned din po doon sa JBC noon and yung interview niyo po sa media na gusto niyo makatuwang yung publiko sa paniniguro.
Crowdsourcing. Oh, crowdsourcing of information, malaking bagay yan. Gagawa tayo ng mechanism para makuha namin ang gustong ilahad ng publiko tungkol sa mga taong dapat imbestigahan ng Office of the Ombudsman.
Sir, yung automatic docketing po ng cases, babaguhin niyo?
Saan natin pag-usapan yun kasi I want to see how it runs right now, how the caseload of the Ombudsman's Office. I want to see the caseload of the Sandiganbayan, kung gaano kabigat, para ma-estima natin kung paano tayo gagalaw dito. May time and motion na involved dito para mapabilis natin. Ang sinasabi ko nga, kung kaya i-continuous trial, i-continuous trial natin. Hindi na dapat umabot ng taon-taon para isang tao ay ma-convict o ma-acquit. Dapat dito talagang, talagang i-build up ang kaso para ready for trial lahat ng kaso ipa-file ng Ombudsman sa Sandiganbayan.
Sir, bilang ombudsman po, baka may message po kayo sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno.
Hindi mo naman, ang message lang natin dyan ay meron pong opisina ng Ombudsman na nagbabantay sa pagganap natin sa ating tungkulin, at kung tayo hindi tatalima sa batas, ay mayroon pong nagbabantay pa rin at pananagutin po ang hindi susunod sa batas. Okay?
Sir, may bilin ka ba sa mga opisyal na iwan mo dito? Yung mga trabaho?
Carry on, carry on. I think that we're in the right direction. So they should carry on the fight here.
Fight for justice.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!